Gipatasaan ni Acting Mayor Raymond Alvin Garcia ang cash reward ngadto sa two hundred mil pesos alang ngadto sa makatudlo sa nahimutangan sa uban pang mga tulisan nga nalambigit sa pagpanulis sa duha ka jewelry store sa Dalan Calderon sa miaging semana. Atol sa press conference, gibutyag sa acting mayor nga nailhan na ang tuto sa dili mo minos unom ngadto sa walo ka tulisan nga misakiyo sa dili mo minos katorse milyones pesos nga kantidad sa mga alahas. Giingon nga adunay lima ka mga saksi ang naghatag og impormasyon sa kapulisan kalabot sa mga suspitsado.
I cannot divulge anything else like their names, obviously. Um, but uh, sa pagkakaron, atong gipangusgan gyud ang case build up ani atong mga suspect so that uh, once we file the necessary cases in court, dili maparehas sa last time nga i-dismiss lang. I want to see this through nga naa gyoy conviction if ever um, the evidence is strong, no? So muna ang case build up, meaning sa case build up, nanguha sa tao mga ebidensya uh, against these individuals who are suspects and who we, we think maoy perpetrators sa mao nga crime.
Dako ang pagtuo ni Acting Mayor Garcia nga anaa pa dinhi sa Dakbayan ang maong mga suspek. Dili pa makadesisyon sa pagkakaron ang acting mayor kung hatagan ba og permanent posisyon isip hepe sa Cebu City Police Office si Police Colonel Antonieto Cañete. Sanglit magdepende kini sa kasulbaran sa maong kaso. Nakita hinuon niya ang paningkamot sa police official ug ubang mga pulis aron mailhan sa labing dali nga panahon ang mga nalambigit sa krimen.
And uh, he knows about that. I've already said nga ako gusto, in fact, I said forty-eight hours, di ba? Oh, so after the forty-eight hours, that will be used now as basis. But di ba, biya ka nako, lan, action, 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 man gyud ta. Di ba? And you've seen that in the past.
Samtang gipaabot pasab ni Acting Mayor Garcia ang lima ka pangan sa mga P N P officials nga iyang pilian aron magsilbing permanenteng hepe sa Cebu City Police Office.
Wala pa muhatag ang Philippine National Police og five names for me to choose from. So mangutana gali mo nako kung ako bang i-replace or dili, wa pa bang gali ko nakakuha as five names. Di ba? So paabot ko na.
Kini ang balita. Ray Pasaporte, Cebu City News.